Hello! Maganda ko, promise! At ngayon, meron akong special na guest. Pero sa larangan ng aktingan, naku, wala akong tatalo dito. At sa larangan din ng paseksihan, tumabi na kayong lahat. Yun ay nung araw, pero siya po ay hindi nagbabago. Hanggang sa pagmamahal, sa ugali, sa mga tao, ganun pa rin ho siya. Huwag na natin pahabain. Nag-iisang Miss Divina Valencia.
Thank you.
<laughs> Hindi ba?
<laughs>
Oh, ma, kamusta ka na?
Okay naman ako. Okay naman ako.
Oo.
Palaki ng palaki.
Hindi naman, mami, okay ka. Hindi naman, oo.
<laughs> Wala kasing ginagawa eh.
Ano ba?
Kaya namamanas.
Oo, kaya kailangan, hindi, kailangan may nagtatrabaho tayo.
<laughs> Oh, yes.
Di ba? Ito na nga yung ating panawagan sa lahat na hindi ho siya nawawala, nandito pa rin ho siya, kaya kailangan kunin siya para naman masilayan ho ng mga kabataan ngayon kung ano talaga yung acting.
Yes.
Di ba? Nang maintindihan naman nila, mami.
<laughs> Yes, yes, yes.
Di ba? Pero mami, maraming curious na tao, ha? Ever since kasi pag lumalabas ka, talaga naka-shades ka. Di ba? Ba, ano daw ba yung dahil? Bakit ba?
Eh kasi, minsan-minsan, kailangan takpan pag lumalabas.
Ayan. Ayan.
Kasi meron akong birthmark dito.
Ayan.
Ayan.
Okay.
Ipinanganak ako, parang kasing laki ng grapes.
Ay.
Isang ubas siya na nandun. Ngayon, inopera siya 3 times na. 2 beses sa Amerika, isang beses dito. Pero okay yun, flat. Walang peklat, walang ano, natatakpan ng makeup.
Makeup.
Ang ganda. Pero habang nagkakaedad ako, habang tumatagal, lumalabas yan, puro itim. It's all ano, veins.
Ah, veins.
Hemangioma. Hanggang dito yan. Mga maliliit na ugat, mga ano. Kaya nung maliit ako, natatandaan ko, pag yung hinilalaro ako ng kapatid ko, ng lalaki, hinahalikan ako, ayoko, nagagaganon ako. Minsan nagagasgas siya sa sahig. So, gumaganon ng dugo, gumaganon ng dugo.
Ay.
Itinatakbo ko sa ospital, yun. Mga twice na gano'n nangyari, pero awa ng Diyos, wala na.
Oo.
Oo.
Pero maganda ka, mami, kahit wala kang shades, maganda ka talaga.
Delikado.
Iba pa rin ang alindog ni Divina Valencia.
Salamat, Maricel Soriano.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Napakabait mong bata talaga. Hindi ka nagbabago.
Ay, hindi ako, wala akong karapatan magbago, ma. Wala akong karapatan. Dahil para sa akin, di ba meron kayong nagtatanim ng maganda? Para sa dadating na panahon, may aanihin kang maganda.
Yes. Maganda rin. Tama yun. Tama yun.
Di ba, mami?
I believe in that. Lalo na sa giving, if you're a giver, talagang sabi sa Bible, anak, yung binigyan mo, wala.
Mm.
Hindi siya ang may utang sa'yo. Ang may utang sa'yo ang Panginoon. Kaya ang Panginoon ang siyang magbabalik sa'yo. Ano man ang ibinigay mo, lalo na sa byuda, sa babaeng wala, sa mga anak na naabando ng magulang, inuuna ng Panginoon yan.
Wow. Mm.
At sabi sa Bible na huwag mong paiyakin ang isang byuda, huwag mong apihin dahil ako ang maniningil sa'yo.
Oh, thank you. Ah.
Iiyak ang asawa mo pag ginawa mo yon. Ang linaw-linaw.
Oo.
At mula nung nabiyuda nga ako, ilang years na yon, mga 2014 up to now, awa ng Diyos, maganda naman ang buhay ko.
Oo, kasi kita naman sa mukha mo, Mami.
Ayos naman ako. <laughs> Anak-anakan kita talaga.
Nakikita na masaya. Hindi, Mami, pag ano daw yung nasa heart, yun din ang lumalabas sa face.
<laughs> Punong-puno ako ng pag-ibig.
Oh, yan ang sinasabi ko.
Yan ang hindi alam ng <clears throat> ibang tao, pero pagkaibigan kita, alam mo yon. Dahil hindi ako yung kaibigan, hindi ako yung taong dahil kailangan mo, wala ka, tatakbuhan kita, tatalikuran kita. Hindi. Alam ng mga kaibigan ko yan, hindi ka hihingi. Nandun kagad si Divina.
Nando.
O anong ano mo, address mo, anong yun.
Oo. Napaka-sensitive na sa ibang tao.
Yes, yes, totoo yan.
Para sa iba.
Hindi ko pinagyayabang.
Di ba?
Totoo yan. Parang ikaw din. Ganon.
Eh, mag-ina nga tayo, di ba?
Oo, napakabait mo, napakaganda ng puso mo.
Ay, alam mo na. <laughs>
Hindi dahil nandito tayo, totoo yun. Ipaglalaban ko ang Maricel Soriano.
Naku, Diyos ko po.
Dahil bata pa to, bata pa sila nila Dranreb, nila Marie Chris, magkakasama na sila.
Oo.
Napakabait to, taong-taong, ang puso ay napakamalaki.
Oo, naku, salamat, mami ko. Ma, matanong kita, dahil sa tagal niyo rin sa industriya, ilang taon na kayo sa industry?
Yun na nga eh, I started 1964, now is 2024.
Magkwenta ka. Oh, magkwenta ka, 1964. Hindi pa ako tao noon, 1965 ako pinanganak, ha?
<laughs> Oo, no?
Di ba?
Batang-bata mo pa noon talaga.
Ha?
50?
60? 60 years ka na, mami.
Mm.
Natalbugan mo ko, ha?
<laughs> Oo nga, dahil 78 na ako ngayon eh.
<laughs> Oh, hindi halatang 78 ka.
O, nag-debut ako, nasa Tagalog Ilang-Ilang production ako.
Oh my golly.
60 or 58, 59 years.
Sana pagtanda ko, ganyan din ako kagaya mo, mami.
Hindi ka tatanda.
Naku, thank you, ma.
Bless na bless ka.
Nung bagets ka, ma, sino yung mga idol niyo noon?
Ang idol ko noon, si Eddie Gutierrez.
Ay, napakagwapo naman kasi ni Elvis, di ba?
Oo. Siya lang. Wala na, wala ko na akong naibigan na kapareha ko o ano, wala. Mabait si Eddie. At napaka-gentleman ni Eddie.
Oo, totoo yun. Nakita ko na, nakatrabaho ko na si Tito Eddie. Talagang gentleman siya. Mabait talaga siya.
Mabait siya.
Magsasabi po ako sa mga project sa inyo na nagawa niyo na, ikukwento niyo na lang po yung natatandaan niyo doon.
Oh, sige.
Okay lang yun, ma. O, sige nga. Nang mamatay ng dahil sa'yo.
Nang mamatay ng dahil sa'yo, Charlie Davao, siya ang leading man ko. Mabait sila. Marami akong kasama noon. Natatandaan ko si Rosa Mia, Juby Cachola.
Naku, yung Juby Cachola, ma. Nakita ko yun in person ng bata.
Ganda.
Ang ganda babae pala noon, ano?
Magandang babae.
Saka talagang pantay ang kulay, ang sexy.
Oo, oo. Tapat siyang kaibigan. So, yun, isa sa mga kaibigan ko. Madalas nagsushooting kami dito nga sa Ortigas Avenue. Wala pa yung mga building na yan, wala pa yung mga bahay na yan.
Oo nga eh.
Mga talahib yan, mga ano. Masaya naman. Mabuti namang leading man si Charlie Davao, producer. Bayad ako.
Oh, diba? Bongga yun.
<laughs>
Oh, ito naman, Pussycat.
Bernard Bonin. Okay naman si Bernard. Noon, natatandaan ko, ang girlfriend niya si Lourdes Medel ng Premiere.
Premiere ba?
Oo, maganda siya, mabait, naging kaibigan ko din siya. Hanggang dun lang ang ano namin ni Bernard. Nakikita ko sa buhay. Ang leading man mo, may kissing scene kayo. Hindi katulad ng kissing scene ng Korean, talaga totoo sila. Yung mga kissing scene ngayon dito sa atin, nakikita ko may totoo sa kanila. Kasi pag ibinuka mo ng bukang-buka ang bibig mo, may ginawa ka sa dila mo, eh lalaban ang leading man mo.
Tama.
Tototohanin ka, di ba? May mga pisila na, o pipisilin mo kunyari na lumalampas ka na. Hindi tayo hanggang doon. Yun ang gawa ko noong tuwing may kissing scene. At hindi lahat ng leading man ko may kissing scene. Wala. Hindi lahat.
Kaya nga ibang-iba yung pagkaka-explain nila ng bomba star or sexy star.
Ay, oh, sexy star.
Oh, sexy star.
Pero yung bomba star, panahon na nila Rosana Ortiz, Merly Fernandez, iba na yon.
Ah, iba na yun, ano? Fernandez.
Yung sexy, ang ginawa ko yun, bikini-bikini, walang mga topless, walang mga kung ano-ano.
Ah, iba yun. Walang ganon.
Meron, nakita ko, mga year ng 70s, pumunta ako ng Amerika, medyo nagtagal ako. Pagbalik ko dito, yun na, mga bomba na, mga ano na, si Roldan Aquino, kaibigan ko. Sabi ko, manood tayo, ano ba yung mga labas ngayon? So, dinala ko, nanood kami. Gumaganon ako sa upuan.
Oo.
Kasi, ang laswa.
Nagulat ka. Oo, sobra.
Oo, nalalaswaan ako. Kasi kahit nagbiki-bikini ako, hanggang dun lang yon, may decency. Hindi yung all out.
Yes.
Hindi yung nandito ka lang humalik, eh bumaba ka na. Walang ganon.
Walang ganon. May respetuhan kasi, ma.
Walang ganon. Yes.
Di ba? Yun ang totoo.
Oo, oo, oo.
Yun ang hindi naiintindihan minsan ng iba. Talagang pag sinabing kissing scene, talagang gagawin nila yung ganon.
Oo. Oo, oo.
Parang hindi ba dapat inaaral yun?
Pinag-uusapan ninyo yon.
Oo.
Yun na nga sa leading lady. Kasi yun namang nakita ko na yung bomba. Totohanan na sila eh. Yung nakita ko ha, nung pag-uwi ko.
Oo.
Pero nung time ko, wala yun. Wala, wala, wala.
Wala nga, di ba?
Masasabi ko, kayabangan man o ano. Maraming sumunod, maraming gumaya, pero walang nanalo, si Divina pa rin.
Si Divina lang. Nag-iisa yung Divina. <laughs> Ma, ilang beses mo na daw nakatrabaho si Ate V? At kamusta naman?
Ay, si Vilma. Mabait naman si Vilma. Baby-baby pa si Vilma. Hindi ano. Biktima, tapos Darna and the Giant, tapos yung Jezabel. So far, yung pa lang ang natatandaan ko. Baka tatlo o apat ang ginawa namin. Okay si Vilma. Walang problema.
Oo.
Walang problema.
Mabait naman si Ate V talaga.
Pagka nakikita niya ako, nag-aalis na ako ng makeup, ang diin-diin ang pag-aalis ko. Sasabihin niya, ay, Ate B, ang diin-diin mo sa mukha. Hoy, para mawala talaga. Sabi kong gano'n. Mabait siya.
Mabait, mabait.
Mabait siya. Parang ikaw.
Sobra. Naku, ayan na. Nasa bahay-bahayan pala kayo. Tapos, kakeksena niyo si Manilyn.
Manilyn Reyes.
Ayun eh. Kamusta naman yun, Ma?
Okay naman siya. Tahimik din. Pagka siyempre bawat isang artista may kachika sa set. So, ganun siya. May namang mabait.
Ma, naging part ka rin pala ng Be Careful With My Heart. Kasama pala doon yung anak kong si Jodi.
Oo,
Ang galing niya, di ba, Ma?
ang galing ni Jodi. Hanggang ngayon, tagasunod mo ako.
Alam mo yon na pinagtatanggol kita. Alam mo na kung gaano kita kamahal.
Oo, mami, mabait yung bata.
Oo, mabait. Mabait yung batang yan.
Tsaka hindi naghahanap ng ano yun, ng kahit na ano.
Wala, wala, wala.
Wala kang maririnig sa kanya. Nagsama rin tayo sa Mamzila. Alam mo yan. <laughs> Tayo nila Uge.
Oo,
Nag-enjoy naman tayo doon, no, ma?
enjoy tayo, enjoy.
Oo, masaya. Sana laging ganon.
Oo,
Wala na si Direk Wenn kasi.
yun na nga eh.
Iniwan tayo.
Oo nga eh. Hamo nang mauna siya, no?
Napakabiglaan.
Huwag ka na magsabi ng iniwan tayo.
Oo nga. Eh, kasi naman eh, ang saya-saya natin noon eh.
<laughs>
Tuloy wala tayong kasamang direktor na ganoon.
Oo. Meron pa din dyan na natatago lang, hindi pa natin natutuklasan.
Dapat matuklasan na natin. Kasi iba yung samahan pagka gusto mo yung mga kasama mo, masaya ka sa set, kahit na dramahan kayo ng dramahan.
<laughs> Yes, tama ka dyan.
Pero pagdating ng ano, tapos na yung take, ayan na naman, game na ulit ang chika.
Oo.
<laughs> Kamusta naman tayo sa set ng Mamzila?
Aba, edi napakasaya. Walang eksena na hindi, hi!
Hindi, oh, walang pa-star.
Nakaganon.
Walang ganon.
Wala, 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 wala.
Hindi uso yun sa atin.
Wala, wala. At doon, dumaan ako sa ano mo. Hindi ba kanya-kanya ng, ano yun, yung tent.
Intent?
Oh, natatandaan ko yun. Dumaan ako, sabi ko, anak, tingnan mo ako. Ayan, inayusan mo pa yung sa leeg ko, ganyan, ganyan. Sumunod na araw o ilang araw makaraan, binigyan mo ako ng pamaypay, ng abaniko.
Oo. Di ba?
5.
Kasi, oh, ang tagal na nun, ma.
Ang tagal pa noon, di ba? Ang tagal na, di ba?
Ang tagal ng buhay ng mga abaniko mo.
Oo, kaya nga hiningan kita eh.
<laughs>
<laughs>
Padadala pa kita, mami.
Dahil hindi ko alam kung saan binibili.
Oh, alam ko na kung saan.
<laughs>
Kaya papadala kita madami. Para kung anong kulay ng damit mo, yun din ang kulay ng pamaypay.
Naku. Oh, di ba?
Di ba, mami?
<laughs> Salamat.
Dapat ganun tayo.
Salamat, anak.
Alam mo naman tayo, dapat terno-terno.
Oo.
<laughs> Ano naman masasabi niyo kay Uge? Di ba?
Ang bait ni Uge.
Ang saya siya sa katrabaho. Ang sarap katrabaho.
Masayang katrabaho. Oo, taong-tao din.
Oh,
Wala siyang pakialam. Basta si Uge, napakabait, sobrang bait. Period.
totoo.
Mabait, mabait.
Ay, ako doon, magsi-second demotion ako doon. Kasi mabait talaga si Junior.
Oo. Oo.
Junior ang tawag ko sa kanya eh.
Bakit?
<laughs> Kasi yun ang pangalan niya dapat. Ah, so ikaw ang Junior ng pamilya. So hayaan mo mula ngayon tawagin sa'yo Junior. Ang dami-dami mo na kasi mga nakatrabaho na. Di ba? Sino ang pinaka-favorite mo, mami?
Oo, oo. Sa bata, si Jodi Sta. Maria.
Oo, tama, sabi ko na eh.
Siya ang paborito ko. Minahal ko. Tsaka si Kote.
At mahal mo pa, ha?
Oo, mahal ko pa.
Oo.
Si Ice Seguerra.
Oo.
Hanggang ngayon, pag nakikita niya ako sa Facebook, "Hi, Mamang. Happy birthday, Mamang. Love you, Mamang."
Hindi nakakalimot yun.
Ay, hindi Tapos sa may edad, si Sylvia Sanchez. Si Sylvia, anak-anakan ko siya.
Ayan. Yan mo. Taon-tao din yan eh.
Oo, anak-anakan ko yan. Oo. Tsaka yan, nakakatuwa. Magte-text ka sa kanya, kahit ano, kahit saan siyang lugar ng mundo.
Lupalop ng mundo.
Yun ang gustong-gusto ko sa kanya, magte-text back siya ganon. Ngayon, sa may edad, Si Marissa Delgado, 57 or 60 years na kami magkakaibigan. Si Eva Darren at si Imelda Ilanan.
My God.
Nung September something, nagkaroon kami ng reunion, kaming apat. Pero si Eva kasi, busy, no?
Oo.
Pero napakabait na kumari yan. Napakabait. Talagang, yung mga bata pa kami. Ganon din si Marissa. Si Marissa hanggang ngayon.
Oo, si Marisa din, no?
Kahit, hello, o ano, saan ka, ang lakad mo? Nasa opisina ko. Ah, pupunta ako sa doktor ko. Kailangan yung day na yon, nakapag-hi, hello kayo. Ngayon, sabi ko sa kanya, oh, bukas wala ako kasi magte-taping ako kay Maricel Soriano. Sabi ko sa kanya. Yun na nga.
Oo.
<laughs> Ikaw, talagang hindi dahil ho, eto kaharap ko si Maricel, hindi ko gano'n ang pagkatao ko. Kung ano ka, ano ka, sasabihin ko ng diretsahan.
Yes.
At kung hindi kita gusto, hindi ko gusto. Pero ho, itong batang ito, eh talagang napakatao at mapagmahal ho ito. Para ko talagang anak na tunay ito. Nag-text ako sa kanya, oy, magte-taping ako sa'yo. Bigyan mo naman ako ng pamaypay. Pagdating ho ngayon, may pamaypay ako.
At may fruits?
At may fruits! O, wag ka. Meron pa akong kahon galing sa kung saan. Kung may isa akong ipagdadasal, parate, at ipinagdadasal, ito ho si Maricel.
Mami, thank you talaga. Paano nabuo ang friendship ninyong apat? Siyempre kasi hindi yan ano, kumbaga hindi basta-basta yung ganyan.
Oo. Hindi.
Rare yan eh.
Una, kami ni Eva Darren, kami, kasi nagkasama rin kami sa shooting. Pagkatapos, si Marissa, nagkasama kami sa shooting. Tapos nakatira ko nun sa San Antonio Village. Tapos kilala ko na si Marissa. Sabi ko, doon ka kumuha ng bahay. Sabi ko, may bahay pa doon pinagbibili. So, maya't maya naglilipat na si Marissa. Naging magkapit bahay na kami. Marami kaming mga eksena. Nandun yung ang husband niya, medyo matakaw din sa girl. Eh, kami naman ni si Bernard din, napakatakaw sa girl. So, merong manghuhula, dala-dala naman ni Imelda.
Oo.
Imelda Ilanan.
Ilanan.
Imelda ho, bata, pinakabata sa aming apat. Tawag ko sa kanya, maliit kong kapatid, ganon. So, ano, ang pangalan ng asawa ni Marissa, si Milo. Oh, sulat mo dito si Milo. Tapos ho, pagkasulat, ipinapaganon sa amin yung papel. Inihulog sa bote sa loob ng tubig.
Ah.
Magdamag yon at kinabukasan, iinumin mo. Pati yung papel. Si Marissa, si Milo. Ako naman sa bote ko, si Bernard.
Oo.
Tapos papanik daw kami sa bubong bago mag-alas 6 ng hapon, yung orasyon, at tatawagin namin ang pangalan ng jowa namin.
Oo.
O, edi may hagdan sa bubong ko kasi mababa yung bubong ng bahay ko. Pumanik kami ni Marissa dahan-dahan dahil baka matsugi ang hagdan.
Oo. Hagdanan.
O, ayun, sabi ko, saan kang banda? Dito ako. Ako dito. Ganyan, sisigaw siya. Milo. Sigaw na mahina. Milo, umuwi ka na. Ako naman doon sa kabila. Bernard, umuwi ka na. Bernard, umuwi ka na. Para kaming lokal.
Oh.
Hindi namin mainom yung tubig na may papel ng pangalan ng jowa namin.
Bakit?
Eh, may papel yun!
Ah!
Ang hirap inumin! Di ba?
So, umuwi ba?
Hindi ko na matandaan. <laughs> Meron pa, meron pa.
Kwento!
Si Gina Laportesa, friend na friend ko yon. Pero wala na, na maalam na siya. Friend na friend ko. Eh di sabi niya, B, sabi niya gano'n, punta tayo sa Caloocan. Meron yung tatlong hari, gano'n. Ano yun? Saan ang galing yung tatlong hari? Gano'n. Sabi niya, hindi, basta punta tayo, hilingin mo yung gusto mo, gano'n, gano'n. Ho, kasama na naman si Maring Susan. O, ano yung Caloocan? Punta kami, hindi ko alam kung anong kalye yon. Yung malalaking estatwa, kalalaki, yun daw ang tatlong hari. O, anong gagawin natin? Hindi, hihilingin mo yung gusto mo. Eh, sino yung mga yan? Sabi ko gano'n. Samantalang yung kumari ko, naghihingi na, naggagagano na, nagagaganan siya. Sabi ko, hindi ko type. Hindi ko kilala kung sino yan. Eh, kaya nga pinakilala kita eh. Sabi sa akin, eh, nakipagkamay ba? Hindi naman. Sabi ko gano'n. <laughs> Ang daming mga nakakatuwang eksena.
Oo.
Marami.
Na-imagine mo, totoo lahat ito, pero <laughs> nakakatawa pala.
Yeah. Oo, oo. Meron pa. Yung tatay nila, Virgil nila Betchay. Adi, may mahilig nga sa kababaihan, di ba? Call ng call, call ng call. Pagkatapos, eh, nabuko ko na. Sabi ko, hindi, ang kausap mo, si gano'n. Sabi niya, hindi, hindi, hindi totoo yun. Sabi ko, walang yan ka, para kang palos. Sabi ko, nahuli ka na, galaw ka pa ng galaw, ganon, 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 ganon.
Oo.
So, inalam ko rin, through my friends, kung saan nakatira tong babaeng to. Siyempre, may number, may ano. Binigay sa akin. Guess what? Pinadalang ko ng bulaklak at kabaong sa bahay niya.
Ha?
Yes, I did that.
Oh my golly.
Oh. Tapos, alam ko, si Divina may pakana nito. Ganun. Ako naman, tawa ko ng tawa. Pinadalang ko ng ataol at bulaklak ng patay.
Laka, ano kaya reaction ng babae?
Di luka-luka siya, di ba?
Siguro naloka siguro yun.
Oo, silang dalawa, pati si Papa.
Oo.
Bakit ka nagpadala nga? Bakit nalaman mong ako? Sabi ko gano'n, di ba? Ba't ko tatanggapin na ginawa ko nga, di ba?
Oo.
Ano ko, baliw?
<laughs> Ano para sa'yo ang mga awards?
Kung talagang natatangi ka sa isang tropeyo na ibibigay sa'yo, halimbawa isa kang babaeng talagang napakagaling na umarte, walang question, okay, tanggapin mo yung award. Pero marami, ay nako, eto na naman ako. Katulad nung nangyari kay Eva Darren, wala daw doon. Eh, sabi ko nga, ako ang nag-iisang tumayo for Eva.
Yun. Nako, mami.
Hindi totoo yon dahil katabi ko si Eva Darren nandoon. So, kaya dapat yung mga ganong mag-iimbita ng kung ano-ano. Alam mo yung unang awarding nila eh sa Metropolitan. Lahat ng mga inaarkilang barong Tagalog at mga damit ng babae na parang Santa Cruzan at mga hindi mo mga kilala nandun nakakalat. Pagkatapos, meron na naman. Ang nag-iimbita ng mga, ito si engineer, ito si doktora, ito sa journalism, ganyan. O, kaya sang-ayon ako na dapat mawala yon para next year hindi na sila kasama kasi mga hindi nanonood ng programang yon, o okay lang sa kanila kasi hindi nila alam yung nangyayari.
Oo. Yung nangyayari talaga.
Dapat mawala yon.
Dapat maiba.
Maiba.
Ayusin dapat, no, Mami?
Yes, para sabihin mang, oy, tinanggap ko yung ganon, karangalan mo na dala-dala mo yung tropeyong yon.
Mm.
Yung mga urian nung araw, o hanggang ngayon yung mga tropeyo nila, meron kami. Kasi totoo to, hindi ito money making, hindi ito isang bagay na, oy, halika, o para tayo makilala ako si Mrs.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganon.
Bilang veterano, anong advice mo sa mga youngsters ngayon, Mami?
Kayong mga youngstar, pagka nakita ninyo na sa set o sa shooting o ano, wag na kayo mag-intay na alapitan pa kayo ng isa sa staff at ipakilala kayo. Lumapit kayo. Yung respeto ibigay nyo. Dahil dumating kami sa panahon na to, dumating kami sa upuan na yon na kinilala kami, iginalang kami, at may bigat yung pangalan na yon.
Yes.
Hindi yung basta lumabas lamang at nawala na.
Anong gusto mong makilala ka bilang isang artista?
Ang iiwanan ko, malaman nila na si Divina masarap din magmahal, mabait na tao. Hindi ho ako yung nakikilala ninyong mataray. Mataray ho dahil ayokong, kailangan, dahil ayokong mantapak ng tao.
Kailangan, Mami, minsan.
Kaya huwag din akong tapakan kahit sa anong paraan. Dahil mamahalin ko kayo, mas mamahalin ko kayo kung pareho tayong nagre-respetuhan.
I love you there, Mami. Thank you so much, Mami.
Thank you. Love you.
Love kita.
Salamat.
Salamat, Mami. At syempre, para po sa inyong lahat na nanonood at mga magsisinood pa, maraming maraming salamaste sa inyong lahat.
Salamat.
At huwag niyo kakalimutan yung nasa ilalim. Please gawin niyo na. Thank you po. Maraming salamaste. Bye-bye! Bilis lang, di ba, Ma? Oh.